IFM News.
Mahigpit na sinusulong ng kapulisan ng San Isidro ang anti-vawc at anti-rape sa kanilang bayan. Sa naging panayam ng 98.5 iFM Cauayan kay Police Staff Sergeant Eden Ambojnon, Senior WCPD PNCO, kalimitang dinudulog sa kanilang tanggapan ang kasong vawc at rape. Bilang pagtugon, nagsagawa ang San Isidro Police Station ng mga symposiums, seminars at pamimigay ng flyers sa mga barangays. Kadalasang tagapakinig ng kanilang symposiums hinggil sa rape ay mga kalalakihan upang mabigyang kaalaman at kamalayan. Samantala, hinikayat naman ang mga kababaihan na magsumbong sa mga otoridad kapag nakararanas ng anumang pang-aabuso at pananakit. Narito naman ang naging mensahe ni Police Staff Sergeant Ambojnon sa mga kababaihan sa bayan ng San Isidro.
Na walang puwang ang karahasan sa mga kababaihan at mga bata. Kung kayo ay nakakaranas ng anumang uri ng pang-aabuso, ay mangyaring i-report agad sa aming himpilan. Dahil ang pulisya ng San Isidro sa pamumuno ng aming Chief of Police Major Grandeur M. Tangunan ay laging handa upang tumugon sa lahat ng mga ulat ukol sa krimen, kabilang na ang karahasan laban sa mga kababaihan at mga bata.
Para sa IFM News, Idol Casey Fernando, Idol!
IFM News.